Whew, napahiga na ako sa ref pero ang init pa rin. Grabe. Grabe naman ang panahon ngayon. Ano na ba ito, Earth? Ano na ba nangyari sa mundong ito? Sobrang init. Parang nasa impyerno ako. Whew, grabe talaga. Eh paano kasi puro reklamo kasi yung mga tao eh. Pag umulan, nagrereklamo. Pag umaraw naman, nagrereklamo. Ano ba talaga? Grabe. Eh ngayon, ito na. Ito na ang hinahanap nyo. Sobrang init na. Kasi reklamo ng reklamo kasi kayo.
Ano ba ito? Andito na nga ako sa ref, pero ganun pa rin. Ang init pa rin kahit anong gawin ko. Nasunog na nga yung balat ko sa sobrang init. Pero bakit ganon? Ang init pa rin kahit napapaligiran na ako ng mga yebe dito. Grabe ang init ng panahon ngayon. Grabe.
Pumasok na nga ako kahit hindi kasya, pero bakit ganun pa rin? Ang lamig pa rin ng pagsasama niyong dalawa.